Marami tayong mga kinasanayan na paminsan kapag hindi tumugma ang ating ginagawa sa mga kinasanayang ito, ay parang napapataas ang kilay ng iba. Isa na sa mga ito ay yung roles ng husband and wife. May mga lalaking naglalaba na kapag nakita ng iba ay sasabihan ng, under ka siguro, no? May mga babaeng breadwinner na nasasabihan ng, siguro hindi ka nagpapasakop sa asawa mo. Na kahit hindi nauunawaan ang sitwasyon, eh minsan bigla na lang meron ng conclusion ng iba. <laughs> Minsan nga sabi ko sa misis ko, kapag may pinapagawa ka, ayokong galingan eh. Baka kasi maregular ako. <laughs> Minsan biro, minsan naman totoo. Pero di ba, yung kultura natin ay may hubog na gustong sumaklaw sa buhay nating lahat kahit na hindi ito angkop sa kalagayan natin o maging sa kakayahan natin. Sa sweldo na lang halimbawa, iba-iba ang rate ng kakayahan ng tao. Merong mga trabahong mababa ang sahod sa Pinas pero sa ibang bansa ay mataas. Kaya kung matapat na yung linya ng trabaho mo ay mababa ang sweldo dito at mas mataas ang sa asawa mo, eh hindi mo nakasalanan yon at hindi din dapat gamitin laban sa iyo ng ibang tao. Pero ibang usapan yung ayaw mo lang talaga magsipag. Pagdating sa gawaing bahay naman, may kanya-kanya kasi tayong mga schedule at kakayahan. Bakit mo ipipilit ang pagluluto sa misis mo kung di kaya ng schedule niya? At kung gusto naman ni mister at mas masarap siya magluto? Mahirap naman yung sa halip na fried chicken, eh cremated chicken ang ulam, di ba? Sa totoo lang, pwede namang magkapalit ng mga roles at depende sa opportunity at sa kakayahan ng bawat isa. Kaya nga ang Diyos na ang nagset ng pamantayan para hindi na magkagulo sa pamilya. Dahil hindi naman sa sweldo at posisyon sa trabaho dapat ibase ang leadership ng tahanan. At ang leadership na ito ay hindi paghahari-harian sa tahanan. Ito ay para sa kaayusan at maayos na pagtupad ng mga responsibilidad. Ang dapat maunawaan ng mag-asawa ay team kayo. Hindi nakakababa ng pagkatao ang paggawa ng lalaki ng ilan sa mga gawaing bahay at ng babae sa ilang gawaing kadalasan ay panglalaki. Dahil nakadepende yan sa kakayahan, schedule, personalidad at ekspresyon ninyo ng pag-ibig sa isa't isa. Ang mahalaga ay sa pamamagitan nito ay naipararanas ninyo ang pagmamahal sa isa't isa at nagiging mas maganda ang relasyon. Sabi nga ng Bible, dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at magsasama sila ng kanyang asawa at silang dalawa ay magiging isa. Bandang huli, sa pamantayan ng Diyos tayo susukatin at hindi sa sabi-sabi ng tao. Kaya tuloy lang ang tama kahit na hindi ito ang kinasanayan ng iba. Basta nasa tama, sige lang at asa ka pa.